Sa nagtanong paano ba daw mag-apply dito. Okay? So, ang una-una ninyong gawin, ang una-una ninyong gagawin ay uh, gumawa kayo ng C V, yung curri- curriculum vitae, yun ba yun? Or yung biodata, yung ganun. So, search nyo lang yung C V sa Google or kung saan mga platform pwede ninyong i-check yung images ng C V, okay? So, pwede nyong gayahin. Siyempre, change lang yung personal information. And then, more, ang pinaka-importante ay yung introduction video. Yung, yung ipapakilala ninyo yung sarili niyo. Parang ima-market niyo yung sarili ninyo, ninyo ba? Di ba nag-post naman ako ng aking intro video dito sa YouTube. So, paki-watch nyo na lang yun. Uh, galingan ninyo sa paggawa ng intro video, okay? Yung experiences, uh, especially pag ang experience ninyo is as nanny, kasi yan yung very in demand dito. Meron naman, meron naman guys na pagdating dito walang alaga, maglilinis lang. Pero mostly kasi nang naghahanap is yung nanny. So, yung intro video ninyo is more on about taking care of child, pagluluto, paglilinis ng bahay, yung mga ganon. Ganon dapat. Ah, uh, hindi ko ginawa ang video na to para i-encourage kayo na mag-apply dito, ha. Gum- ginawa ko lang ito kasi madaming nagtatanong na na mga kababayan kung paano daw, paano ako nakarating, paano mag-apply. So yun, gawa kayo ng C V tsaka intro video. Tapos guys, uh, pag makita ko yung mga pinost ko dati sa Reels ko na mga contact number, WhatsApp number, ipopost ko din dito. Ilalagay ko na lang sa screen. Pero dun sa mga ano, sa mga gusto ng mas madami pang pwedeng applyan, punta kayo ng Facebook. Madaming mga vloggers dito sa Turkey na nagpo-post ng mga WhatsApp number ng mga agencies, okay? So beware lang guys sa scams, okay? Pero uh, yung mga nagpo-post naman kasi sa Facebook, mga vloggers dito, pare-pareha lang naman yung numbers na pinopost nila. So, yun. At saka hindi naman kayo mag hindi naman sila mag, magko-collect ng pera sa inyo guys. Yan yung tandaan ninyo ha. Pag wala kayong agent, walang agent fee. Okay? Kagaya ko, sa nine K International ako nag-apply. Uh, walang agent fee doon. So, wala kayong babayaran. Ang babayaran nyo lang doon guys ay pag, halimbawa ako, kagaya ko, pumunta ako ng Davao para mag-medical. So, wala akong binayaran doon sa medical. Pero, since nag, uh, blood sugar test ako, kasi nai, nai-confide ko sa doktor ba na nagtitake ako dati ng, uh, nagtitake ako ng for my sugar. So, chinek nila yung sugar ko. So, ako na nagbayad nun. Plus, yung mga forty years old na na-applicant, forty years old pataas, may E C G test, kayo din magbabayad.
Uh, yun lang naman, dun kayo mismo sa clinic magbabayad. Tapos yung visa, uh, dun din kayo mismo sa Turkish Embassy magbabayad. Okay? So, walang, walang hihingiin sa inyo na pera pag wala kayong agent. Okay? So, pag nag-apply kayo dun sa mga WhatsApp number, make sure guys na wala silang hihingiin cash sa inyo. Kasi kayo mismo magbabayad sa clinic pag may mga repeat or sa Turkish Embassy. Kayo magbabayad. Okay? So, dun sa nagtanong pala kung ano ba daw yung pera na ibabayad sa Turkish Embassy, kung peso ba daw or U S dollar. U S dollar po ang ibinabayad, two hundred U S dollar. Pero sa ibang agency, ibinabalik yung kalahati. May nakapagsabi din sa akin na until now, two months na daw siya dito sa Turkey, hindi pa daw na-refund yung kanyang uh, kalahati ng kanyang ibinayad sa U S, eh, sa visa, Turkish visa, yung binayad niya na dollars. Okay? So, yun lang guys, pag nagpasa na kayo ng mga intro video, wag na kayong mag-message pa ng mga kung ano-ano. Pasa nyo directly yung inyong intro video tsaka C V. Kasi dun yan sila mag-check. Pag okay yung videos ninyo, magre-reply yan sila automatically. Pero, uh, may chances kasi guys na sa sobrang daming nagpapasa ng intro video, hindi nakikita yung inyong uh, message. So, mag-send lang kayo na mag-send. Pag okay yung videos ninyo, magko-contact sila sa inyo. And then, sasabihan kayo na may interview, ganito, ganyan. Okay? So, ipasa nyo lang yung interview. Tapos, doon na mag-uumpisa. Yung agency ko kasi guys, nagkaroon muna ako ng amo, nag-fit to work, um, bago ako nag-appearance. May kasama akong nag-appearance dun sa visa. Uh, hindi pa siya nag-medical. After niya nag-appearance, saka siya nag-medical. So, very risky yun guys kasi uh, okay nga yun, nakapagbayad ka na ng visa tapos hindi ka nag-fit sa medical, di ba? So, dito sa nine K, fit to work muna bago mag-apply ng visa application. Yun, yun, yun. So, yun lang, uh, recap ko lang. Uh, gawa kayo ng intro video, C V, at ipasa sa mga WhatsApp number. So, yung WhatsApp numbers guys, punta lang kayo sa Facebook. Kasi mandaming mga vlogger doon na nagpo-post about sa WhatsApp numbers ng mga agency dito sa Turkey at dyan din sa Pinas. So ako, doon ako sa Pinas. Sa nine K International ako actually nag napansin. So, sila yung unang nag-reply sa akin, yung mga dito kasi hindi ako na-replyan. Huli na, huli na nag-reply na kapag interview na ako doon sa Nuno. I mean, na-replyan ako ng nine K International sa Pinas bago may nag-reply sa akin galing dito sa Turkey. So, yun lang, very easy. Very, very easy ang application. Uh, ang trabaho lang ang hindi easy.
Yung trabaho lang dito ang hindi easy guys, okay? So kayo nang bahala. Kayo nang bahala. Kung gusto nyong pumunta dito, gawin yung lahat para maipasa nyo yung um, interview at magkaroon kayo ng amo. So, yun na guys. Pero ako, ako personally, syempre yung mga nagva-vlog dito, uh, talagang nire-recommend nila dito. Parang, uh, yung kumbaga clickbait yung salary. Yun yung mostly pinopost nila about sahod, about sahod, gano'ng kalaki yung sahod dito. Pero ako, aanihin nyo yung malaking sahod kung yung mental health ninyo ang nakataya. Yung ganun. Kasi very stressful dito guys. Very pressured ang mga amo. Yun ang napansin ko. Madami na akong bansang napuntahan, pero ito yung pinaka pressured ang amo. Hindi lang yung amo ko. Madaming amo na ganito dito. So, ako ay highly recommended na mag-apply kayo ng Romania. Kasi doon, uh, open na sila. Uh, madaming Pinay na nagko-cross country, pabalik-balik, papunta ng kung saan-saan part ng Europe, tapos balik naman ng Romania, yung ganon. Okay? So yung iba, pagdating ng Spain, hindi na bumabalik ng Romania. <laughs> Nakakalimutan na nila yung Romania, guys. Diretso na sila Spain. Hindi na, kumbaga, hindi na sila umali, hindi na sila nag-exit pa ng Spain. Doon na sila dumiretso. So yun ang ano ko, ang highly recommended ko is ang Romania. Kahit hindi ganun kalaki yung sahod, I mean yung offer, pag galing ka ng Pilipinas, pagdating nyo naman ng Romania, ano naman eh, malaki naman na yung offer doon after nyong nag two years. Yung iba nga, one year pa lang sa amo, tinaasan na, yung ganun. So, yun, yun ang maire-recommend ko. Dito, not so-so guys. Honestly. Bahala yung ibang vlogger dyan na, eh, na i-convince kayo na mag-apply dito. Pero ako ayokong mag-convince. Kayo na bahala mag-desisyon. Okay? So, thank you so much. May swimming lesson yung mga alaga namin. Jonah, say hi.
Hello, hi.
Artista ka na, Jonah. <laughs> Siya yung kasama ko. Sa kanilang bahay kami natutulog ngayon kasi dalawang gabi nag-grease yung mga amo namin. So, nag-sleep over kami sa kanila three days, two nights. So, ika three days na namin ngayon, mamaya babalik na yung mga amo namin. So, yun, back to reality na kami mamaya. May mga mata na. <laughs> Pero, sige lang guys. Uh, dito hindi ako masyado makaka, nakakapagawa ng video kasi nga may camera kami sa bahay. Tapos, not allowed ako na maghawak ng phone pag andyan yung alaga ko. Pero pagdating ng Istanbul, pagbalik namin doon, mga August twenty twenty-five, uh, syempre every Sunday na ang off ko. So, gagawa at gagawa ako ng videos para mai, ano kayo, mai-update kayo, okay?
So, dun sa mga interesadong mag-Romania, marami akong vlogs about Romania. Panoorin nyo na lang. Uh, kasi yung mga katanungan guys, paulit-ulit lang. So, panoorin nyo muna yung mga videos ko na about Romania, baka makatulong sa inyo bago kayo mag-apply. Okay? So, thank you so much. See you next time.